Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi hatta atahu al-yaqin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad amara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tunay na ang papuri ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Kanya tayo nagpupuri, nagpapasalamat, humihingi ng tulong. Sa Kanya tayo humihingi ng tawad sa ating mga kasalanan at sa Kanya tayo humihingi ng gabay. Nagpapapuri tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala laban sa kasamaan ng ating mga sarili at masamang dulot ng ating mga gawa. Sino man kanyang gabayan ay ito ang tunay na nagabayan. At sino man kanyang iligaw ay wala kayong matatagpuan na magiging kakampi niya upang siya ay magabayan. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na marapat sambahin liban kay Allah nang nag-iisa at walang katambal. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumupad sa kanyang tungkulin, nangaral sa kanyang umma at nakibaka sa landas ni Allah hanggang sa kanyang kamatayan. Ang pagpapala at biyaya ni Allah ay sumakanya sa kanyang pamilya, mga kasamahan at tagasunod hanggang sa araw ng paghukom. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga alipin ni Allah, pinapayuhan ko kayo gayon din ang aking sarili na katakutan si Allah subhanahu wa ta'ala dahil iniutos niya sa kanyang dakilang aklat. O mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang taqwa ay palagi ang ipinaalala sa atin tuwing Jumu'ah dahil sa kahalagahan nito. Kaya marapat lamang na may papaalala sa bawat isa, ano ba ang salitang taqwa na ito? Nang sa gayon, hindi ito isang bagay na naririnig lamang natin, subalit hindi naman tumatagos sa ating mga puso at mas masahol, hindi naman natin naisasabuhay.
Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang taqwa ay pinakamahalaga sa panahon natin ngayon. Sa panahon na lumalaganap ang mga fitna, panahon na lumalaganap ang mga kaguluhan, panahon na lumalaganap ang mga tukso, panahon na lumalaganap ang mga kalituhan sa relihiyon na halos hindi na malaman ng tao ang pinagkaiba ng tama sa mali. Taqwa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ipinapayo sa atin ng mga maalam tuwing ang dumarating sa atin ng fitna, katulad ng sinasabi, Idha waqa'atil fitna fa'atfi'uha bit-taqwa. Tuwing ang mangyayari ang anumang fitna o anumang kaguluhan sa iba't ibang mga anyo nito, ito man ay fitna ng pag-aaway-away ng mga mananampalataya, o ito man ay fitna ng paglaganap ng mga ligaw na sekta, ito man ay fitna ng paglaganap ng kamangmangan sa halip na kaalaman. Kapag lumaganap ang fitna, patayin ninyo ang fitna na ito sa pamagitan ng takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na itinanong ng mga tao kung ano ito, wamat taqwa? Sumagot sila ang mga scholar, an ta'mala bi ta'atillahi ala nurin minallah tarju thawaballah. Ito ay ang gumawa ka ng mga pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ayon sa liwanag na mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibig sabihin, ang anumang mabuting gagawin mo ay ginagawa mo dahil nalalaman mo na ito ay sinabatas at ito ay marapat lamang na gagawin ayon sa gabay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi dahil sa iniisip mo na ito ay magdudulot sa iyo ng material na pakinabang dito sa dunya o kaya magdudulot sa iyo na ikaw ay sumikat o purihin ng mga tao. Ang taqwa ay nag-uugat pa rin sa ikhlas, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sino mang merong ikhlas ay sila lamang ang maaaring magkakaroon ng taqwa. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi ng mga scholar na ito ay ang pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamagitan ng liwanag na mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at siyempre sa pamagitan ng paghahangad ng gantimpala nito mula lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi mula sa kapwa nating tao. Gayun din, kung ang taqwa ay ang paggawa ng mabuti, nangangahulugan din ng taqwa ng paglayo at pag-iwas sa masasamang mga gawain. Dinugtong dito, wa an tatruka ma'siyatallahi ala nurin minallahi takhafu ikabullah. Ang iwan mo ang mga kasalanan ayon sa liwanag na mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na kinatatakutan mo ang mga parusa nito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang salitang taqwa ay nanggaling sa salitang waka. Ibig sabihin, iniligtas niya. Ang layunin ng taqwa ay ang iligtas natin ang ating mga sarili mula sa parusa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamagitan ng paggawa ng kanyang mga kinalulugdan at pag-iwas sa kanyang mga kinamumuhian. Ito rin ang siyang salitang ugat ng isa pang aya sa Quran na madalas nating naririnig, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O mga nanampalataya, iligtas ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong mga pamilya mula sa apoy. Nang ku dito, ito ay pautos na anyo ng waka at ang takwa ay isang salita na nagmula sa salitang ugat na ito. Nang takwa ay madalas na isinasalin bilang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, at tama naman ang pagkakasalin na ito. Dahil sino mang may takwa, sino mang naghahangad na mailigtas niya ang kanyang sarili mula sa parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay makakagawa lamang nito kapag siya ay merong takot kay Allah subhanahu wa ta'ala sa parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit higit pa sa takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang takwa ay nasa paghahangad din sa gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, ang sino mang may takwa ay marapat na nagmamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala na siyang magbabalanse sa pagitan ng kanyang takot kay Allah at paghahangad sa kanyang gantimpala, insyaallah. Sinabi ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu tungkol sa bagay na ito, ang takwa, sinabi niya, at taqwa khawfun minal jalil wa amalun bit tanzil wa rida bil qalil wa isti'dadu liyawmir rahil. Ang takwa, ayon kay Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ito ay ang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala sa al-Jalil, ang marangal. Na tayo nga ay natatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala hindi dahil sa itinuturing natin si Allah subhanahu wa ta'ala bilang kaaway. Tayo ay natatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil minamahal natin siya. Tayo ay natatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil kinikilala natin ang kanyang kadakilaan. Tayo ay natatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil naghahangad tayo ng kabutihan mula lamang sa Kanya. Nang takot ng tao kay Allah subhanahu wa ta'ala hindi katulad ng takot nino man sa sino man o ano pa mang bagay. Ang takot kay Allah, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay hindi katulad ng takot ng tao sa leyon o sa mabangis na hayop. Hindi ito katulad ng takot ng tao sa kriminal. Hindi ito katulad ng takot ng tao sa anumang bagay na mapanganib. Ang takwa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa konteksto ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay takot na may kalakip na pagmamahal. Ito ay takot na may kalakip na pagdakila kay Allah subhanahu wa ta'ala, na marapat lamang na ating katakutan at pangilagan ang kanyang mga parusa dahil ang hinahangad natin sa kanya ay ang kanyang gantimpala at biyaya, insyaallah. So, ang unang anyo ng takwa ayon kay Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ay ang takot kay Allah. Pangalawa, ito ay amalun bitanzil.
Ito ay ang pagkilos ayon lamang sa kung anong ipinahayag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang tanzil dito na tinutukoy, tanzil sa anyo ng Quran na salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at tanzil na sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalawang anyo ng wahi, dalawang anyo ng kapahayagan, ng isa ay isiniaklat bilang salita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang isa naman ay ating itinatala bilang gawain, mga sinabi at pinahintulutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang dalisay na sunnah. Dahil sino mang merong takwa o nag-aangkin ng takwa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, marapat na ang kanyang mga paniniwala, marapat na ang kanyang mga sinasabi, marapat na ang kanyang mga ginagawa ay naayon sa Quran at Sunnah, insyaallah. Gayun din, ang takwa sa ikatlong anyo nito, ito ay ang rida bil kalil. Ibig sabihin tayo ay malulugod sa pamagitan ng kaunting biyaya na natatanggap natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibig sabihin, kung tayo ay nakakatanggap mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ng gaano man karami kahit ito ay kaunti, tayo ay magiging kontento, tayo ay magpapasalamat, at ang biyaya na ito insyaallah ay gagamitin natin sa landas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at hangga't maaari ay magagamit natin sa kanyang landas, sa pagtulong sa mga nangangailangan, sa pagsuporta sa dawah, sa pagtataguyod sa mga masjid, at iba't iba pang paggagamitan ng ating mga yaman kung ito man ay sosobra. Subalit kung meron lamang tayong kaunting yaman, kung tayo ay kabilang sa mga miskin at mga fakir, tayo bilang mga may takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay magiging mapagpasalamat at kontento kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga biyaya, dahil tunay na ang tao ay maaring nakababatid sa mga biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, subalit nakatitiyak tayo, mas marami pang biyaya si Allah na hindi natin nababatid, na maaring mapapansin lamang natin kapag nawala na ito sa atin. Ilan sa atin ngayon ang hindi nakakabatid o hindi nagpapasalamat araw-araw na siya ay nakakakita at siya ay makakapansin na lamang na napakalaki pala ng biyaya ni Allah sa kanya nang siya ay nabulag na. Ilan sa atin ngayon ang hindi nakakapansin na napakalaki pala ng biyaya na tayo ay nakakapaglakad at mapapansin na lamang natin ito na tayo pala ay dinulot ni Allah na maging mabiyaya sa mga naunang mga araw ng ating mga buhay na tayo ay naglalakad pa at tayo ngayon ay hindi na nakakapaglakad. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagiging mapagpasalamat kay Allah ay isa ring katangian ng may takwa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gayun din mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pang-apat na anyo ng takwa, istidadu liyawmir rahil, ang paghahanda para sa araw ng paglisan. Paglisan patungo saan? Para sa ating hantungan doon sa kabilang buhay, na doon tayo ay magkakamit ng mga resulta ng ating mga gawa. Tayo ay magkakamit ng parusa ng ating mga kasalanan o gantimpala ng ating mga mabubuting gawa. At pinakamahalaga rito ang pagharap natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng paghuhukom, na tayo ay tutuusin sa ating mga gawain Na dito, insya Allah, tayo ay hahatulan ni Allah kung karapat-dapat ba tayo sa kanyang paraiso at tayo ba ay karapat-dapat o kung tayo ba ay karapat-dapat sa kanyang impyerno, waliyadu billah. Kaya nga, sino man naghahangad ng paraiso ay marapat na matakot sa nagmamay-ari ng paraiso kay Allah subhanahu wa ta'ala. Marapat siyang kumilos ayon sa kung ano ang ninanais ng may-ari ng paraiso, si Allah subhanahu wa ta'ala. Marapat siyang makontento at maging masaya sa biyaya ng kanyang Panginoon na may-ari ng paraiso. At gayon din, marapat siyang maghanda. Sino mang naghahangad ng paraiso ay marapat na maghanda sa pagharap sa may-ari ng paraiso kay Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang taqwa na madalas nga natin nababanggit lalong-lalo na kapag Jumu'ah, ay maaring merong mga maling pagkakaunawa rito ang mga tao. Minsan ay inaakala nila na ang taqwa ay isang bagay na maipapakita natin sa pamagitan ng ating pananamit o paraan ng ating paglalakad o paraan ng ating pananalita. At maaaring tama ito sa ilang mga pagkakataon. Inisip natin na kapag tayo ay may taqwa, tayo ay kikilos sa isang kaparaanan o magsasalita sa isang kaparaanan. Subalit alalahanin natin ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-taqwa hahuna. Ilang ulit niyang sinabi, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Ang taqwa ay naririto sa ating mga puso. Dito ito nag-uugat. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kaya ko ito nasasabi, ay marapat lamang na mapaalalahanan ng lahat na ang taqwa ay hindi isang bagay na inaangkin ng tao na hindi naman talaga nilalaman ng kanyang puso. Ang taqwa ay hindi isang bagay na maaari nating ipangangalandakan na taglay-taglay natin, subalit hindi naman nakikita ang epekto nito sa ating paniniwala, sa ating pananalita at ating mga gawa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag tayo tutulad sa mga Hudyo na pinipintasan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iba't ibang mga aya sa Quran na sila ay mga ipokrito sa kanilang mga gawain, na sila ay nag-aangkin ng mga gawain, nag-aangkin ng mga mabubuting katangian, subalit hindi naman nila ito talaga isinasabuhay. At maaaring inuutusan pa nila ang mga tao tungkol dito. Katulad ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa kanila, Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun? Inuutusan ba ninyo ang mga tao ng kabutihan samantalang nakakalimutan ninyo ang inyong mga sarili? Hindi ba kayo nag-iisip?
Tanong ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ipokrito ng mga Hudyo na nag-aangkin ng kabutihan, subalit punong-puno naman ng kasamaan ng kanilang mga asal, kahit sa kanilang mga propeta, kahit kay Musa alayhi salam, kay Isa alayhi salam, at ngayon sa kanilang masamang pakikitungo sa mga Muslim, napakasama ng kanilang ugali. Ugali na hindi marapat na magiging ugali ng Muslim. Kaya nga palagian nating pinaalalahanan ng ating mga sarili ng takwa nang sa gayon na hindi tayo magiging katulad ng mga Hudyo. Gayun din, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na sinasabi niya o pinapaalala niya sa atin ang tungkol sa pagsasabuhay ng ating mga ipinangangaral, na sinabi niya kapag tayo ay hindi magiging kabilang sa mga nagsasabuhay ng ipinangangaral, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Napakalaking kasalanan para kay Allah subhanahu wa ta'ala na kayo ay magsasabi ng mga bagay-bagay na hindi naman ninyo ginagawa. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. O mga nananampalataya, at ito, direkta nang kinakausap ni Allah mga mananampalataya nang sa gayon ay hindi nga tayo tutulad sa mga Hudyo. Bakit ninyo sinasabi ang mga bagay-bagay na hindi naman ninyo ginagawa? Napakasama, napakasahol, napakatindi para kay Allah subhanahu wa ta'ala na sabihin ninyo ang bagay na hindi naman ninyo ginagawa. Kaya nga dito sa hadith na ito, na iniulat ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sa iniulat ni Imam Muslim, napakaikling bahagi lamang ng hadith ang aking binanggit na tinuro ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang takwa ay nasa puso nagmumula. At karugtong ng hadith na ito, bagkus ay nauna pa sa bahagi na binanggit ko kanina, isa sa mga mahalagang pagpapakita ng takwa ay ang mabuting pakikitungo ng Muslim sa kanyang kapwa Muslim. Sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kabuuan ng hadith, la tahasadu, wala tanajasu, wala tabagadu, wala tadabaru, wala yabi ba'dakum ala bai'i akhi. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Al-muslimu akhul muslim, la yudlimuhu wala yukhdiluhu wala yakdibuhu wala yahkiruhu. At-taqwa hahuna wa yashiru ila sadrihi thalatha marrat. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag kayong mag-iinggitan sa isa't isa. Huwag kayong magpapataasan ng presyo sa isa't isa. Huwag ninyong kamumuhian ang isa't isa. Huwag ninyong itatakwil ang isa't isa. Huwag ninyong aapihin o dadayain ang isa't isa.
Maging mga alipin, bagkus ay maging mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala at bilang mga magkakapatid sa pananampalatayang ito. Ang Muslim ay kapatid ng kanyang kapwa Muslim. Hindi niya ito inaapi, hindi niya ito binibigo, hindi niya ito pinagsisinungalingan, at hindi niya ito nilalait. Ang taqwa ay naririto. Ang taqwa ay naririto. Ang taqwa ay naririto. Gabay para sa atin mula sa pinakamainam na nilalang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.